Nag-enroll ako.
Talaga talaga. Huwag hanggol.
Check.
Yun na. Yun na yung sasabihin ng bibi. Dapat mahaba pa.
Ay, may kwento ako sa kanila.
Pupunta muna kami sa school ni Kisha.
Guys, alam niya ba si ate? Hawakan mo muna yung makabidyo maayos, mama. Hulog ko to, ma.
Len.
Ako na nang magbibideo sa'yo.
Kakainin.
Baho.
Toothbrush ako.
Maayos yung pinatay.
Kamukha mo!
Pinatay yung kuryente?
Ah.
Aray. Dami, oh. Yan yung nilalagay.
Dami naman nyog.
Wala naman.
Mukbangin namin yan.
Diba? Kagahapon may birthday dito. Ang ingay niya.
Sumbong kita sa kanila.
So, dito na kami.
Palabas na kami ng subdivision. Si Mama yon sa likod.
Guys, may kwento ako, guys. Nung kagahapon, di ba may birthday yan doon? Sabi ni ate.
Ay, bawal yun!
Tatawag.
Hi guys, nakalabas na kami ng Windward. Papunta na kami sa school niya.
Bye. Sabi mo hanggang grade 6.
Ge-enroll na siya.
Talaga. Mag-enroll siya mag-isa niya.
We. <laughs> Pipila na si Shatit. Ay, pangit. Grade 6 ba?
Saan ang pila mo, Sanggol? O, diyan ka pumila. Ikaw mag-enroll mag-isa.
Ang ingay naman nun. Sino ba yun?
Pumila siya ng grade 3.
Mali siyang pila.
Babalik ata siya ng grade 3. Imbis na grade 6 na siya. Gusto mo bang mag-repeat?
Tingnan mo. Oh, mag-enroll, wala dala ballpen.
Ano ba yan?
Wala, ano yun?
Huwag nga yan pa-enrollin.
Wala kang dala ballpen? Ikaw ba, Sin?
Walang ballpen.
Wala kang dala ballpen?
Meron sa envelope ko.
No, doon sa envelope daw ni ate.
Makuha mo nga.
Buti pa ako may ballpen.
Sa envelope daw ni ate.
Patingin nga ng grades. Ay, ang baba. Wag na yan pa-enrollin.
Okay yan.
Kung magsulat yan.
Enroll ka na.
Ay, bawal yan makita.
Yan, dapat marunong mag-enroll mag-isa. Last year, ikaw din nag-enroll sa sarili mo. Alam mo na yan.
Parang hindi naman. Tingnan face.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Andali, tingnan mo, i-check mo.
Pag nagkamali yan, babalik ka ng kinder.
10, 17.
Ingay mo, LRN ko yan, ma.
O bakit? Hindi naman yan exam. <laughs>
Bawal kopyahan. <laughs> Meron ka pa talagang baon na gatas.
Ano,
Meron.
Ano yan? Ano yun sa baba?
Wala yan. Ito lang. Amin na tong card.
Di ba kailangan birth certificate yun, ma?
Hindi ko alam eh. Sabihin naman sa kanya yun eh.
Andun siya, guys.
Kasi karaniwan sa teacher na yun hinihingi eh. Sa advisor na. Binibigay.
Nag-enroll na siya. Anong section niya?
Papila na ang sanggol namin. Enroll yan. Bakit ganun? Kanina walang pila. Ngayon meron pilang dalawa. <laughs> Siningitan ka?
<laughs>
<laughs> Siningitan ka, baby. <laughs> O, tatlo na yan.
Pipila na kasi siya.
Tatlo na yung nakapila. <laughs>
Aray ko.
Hindi, teacher yan. Hindi siya pwede dun sa loob pag mama yan.
Anong kayang section niya?
O kaya ano siya, PTA na? Officer.
Baka klase niya yung mga guy, mga bata.
Hindi late naman, hindi yan grade 6.
Ay, paano naman ako?
Ha? Hindi pa din.
<laughs> Nung grade 6 ako, kasi laki ka lang na grade 2 na Keisha eh.
Oo.
Tagal ni Keisha. Uwi na kami. Iwan namin yan.
Sabagay, ba't sila nandito?
Ayan na siya. Turn niya na. Turn niya na. Ano kayang section niya? Sino kayang mga classmates niya?
Bakit ang tagal? Pinipili pa ba kung saan siya mapupunta?
Baka.
Sana doon siya kay Sir na ano. Siya, si Sir.
Kay sir? Ah. Nerilia.
Ano section mo? May nakalagay na?
Na.
Ha?
Grade 6 Luna.
Saan yun nakalagay? Ah, ayun. 6 Luna.
Saan room ko?
Ha?
Ay, ito. Ay.
Oo. Fourth floor ka na naman. <laughs>
Aray ko!
Malaki ka daw kasi.
Ay, dambuhala. Palitin yan. Tapos na siya mag-enroll, guys.
Pataas na pataas. Pagka nag-5, una, third, ngayon 4.
Tanga, walang 5.
Meron. Meron sa ano, 6 pa nga eh.
Aray ko.
Meron sa grade
Okay lang yan. Para tama rin daw kayo lumabas-labas.
<laughs> Pagtapos mo ng grade 6, ganito ka nakapayat, oh.
<laughs> White ball. Sino ang sinadvisor mo?
Fourth floor siya, guys.
Si... Hindi ko yan kilala.
Sino Chavez?
Patingin. Ah, hindi ko yung kilala eh.
<laughs> Ah, di ko yan kilala.
Hindi mo na yung teacher?
Hindi.
Tara nga, yung sige damit.
Kinuha yung card ko.
Enroll card.
May 75 kasi.
Patay mo na yung sige damit ni baby.
Ayusin yung damit ni Keisha. Ay, ang laki mo! Na fourth floor ka.
Akala ko kasi pinipili ko sino malaki doon sa fourth floor.
Patingin nga ng bata! Kung saan yan pupunta. Ay, ang laki sa fourth floor na yan.
Ang tagal kasi nila magpili.
May dati, hinahanap yung pangalan ko.
Ah, ganon. <laughs> Akala ko, ano yung lalagay?